Ating tunghayan ang mga natatanging gawain ng Pulis Calabarzon sa PD in Action. Tampok ang ating butihing Provincial Director ng Batangas Police Provincial Office, Police Colonel Jacinto Rodriguez Malinao Jr.
Sinimulan ang bagong linggo ng traditional Monday flag raising ceremony kasabay ng araw ng paggunita ng pambansang pagluluksa para sa mga biktima ng severe tropical storm Kristine na ginanap sa BPPO Covered Court. Ang seremonya ay pinangunahan ng Office of the Provincial Community Affairs and Development Unit na dinaluhan ng command staff at mga personnel ng BPPO. Tampok sa aktibidad ang paggawad ng parangal sa mga tauhan ng Batangas PNP para sa kanilang ulirang pagganap at makabuluhang nagawa sa kani-kanilang unit at opisina. Ang mga tauhan ng Batangas Police Provincial Office sa pangunguna ni Police Colonel Jacinto R. Malinao Jr. ay nagbigay ng security assistance and coverage sa pagbisita ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Talisay at Laurel, Batangas. Ang Pangulo ay nagpaabot ng kanyang lubos na pakikiramay sa mga biktima ng Bagyong Kristine sa lalawigan ng Batangas. Nagdiwang ng banal na misa ang Batangas PPO noong Nobyembre 6 sa kasalukuyang taon sa BPPO Chapel. Ang misa ay pinangunahan ni Reverend Father Gerald Macalinao na dinaluhan ng mga personnel ng BPPO. Ito ay naglalayong itaguyod ang espiritual at moral na kalusugan at paghahandog ng panalangin sa mga naging biktima ng Bagyong Kristine. Noong Nobyembre 10 sa kasalukuyang taon, nagbigay ng security assistance ang Batangas Police Provincial Office sa pangunguna ng butihing direktor sa pagbisita ni First Lady Louise Araneta Marcos sa Talisay, Batangas. Personal na namahagi ng tulong ang First Lady sa mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Kristine na tumama sa lalawigan ng Batangas ng nagdaang buwan. At ito ang mga naging kaganapan sa Batangas Police Provincial Office sa pamumuno ng butihing Provincial Director, Police Colonel Jacinto R. Malinao Jr. At sa mga masigasig na pagtutulungan ng Batangas PNP. Dahil dito sa Pulis Batangas, mananatili kang ligtas. Para laging updated, tumutok lang sa Batangas Police Provincial Office official FB page or PCADG Calabarzon New Account para sa mga natatanging balita hatid sa inyo ng inyong mga kapulisan.